Kasi pagka maiksi ang memory, hindi tayo makapag-video ng mahaba-haba. Eto kami naglalakad. Wala kayong magawa kasi tuwing umaga. Yun ang daily exercise namin para lumakas ang katawan. Ito na naman ang saging. Kami nakakabili, lagi na kami dumadaan dito. Di ba na?
Hmm.
Ah.
Ano yan?
Ayan, video yan.
Kahit saan saan.
Hindi, para ano, nagsa, nagburak siya ako. O kahit pa paano meron.
Ilan? Ano mahaba?
Ang init kasi masyado. Ayan, super init. Naglalakad kami, sobrang init. Ah, tanghali na kasi.
Sabi niya.
Di ba tanghali na? Oo. Sobrang tanghali na. Kaya, ang hirap maglakad yung sakit sa ulo.
Pakita mo yung mga huwag yung mga mukha lang, mga ano.
Oh, ito, ito yung mga nilalakad, dinadaanan namin.
Daanan, mga
Ah, ang lugar na to.
pwede nakafocus yung mukha.
Lagi kami dito, dito kami naglalakad sa lugar na to. Almost every day kasi gawa nga nung super exercise si nanay.
Kaya pakita mo yun.
Ayan, super uh, payong yung pag ginawa niyang tungkod.
Ano yan?
Diba? Ito, super ano kami. Puro super. Yun ang ano namin, yung content sana yung naglalakad kami na. Na kami magagawa. Ayan ah, hindi maintindihan ah. Tsaka kulang tayo, kulang kami sa memory kaya ganun.
Kaya abot ng one hundred.
Hmm.
Hanggang doon.
Kaya nga, nagsalita ka naman dyan.
Ayun o, ito yung barangay ng lo, ano,
Barangay Hall sa bandang nilalakaran namin. Malabon.
alam mo ba ito?
O Malabon, nasa sakit ng Malabon to eh.
Ah,
Ano ba sa Caloocan, ore?
ayan, makikita niyo Jong yan.
Diba?
Jong naglalak, nagbaka mag-live paglalak.
Ah, Jong, naglalakad kami. Nag-umpisa kami kaso lang, super ano kami. Kailangan sa live, ano ka ba? Hindi pwede dito.
Ilagay sa reels, pwede rin yan.
Kailangan sa live to eh.
Dapat rin sa reels yan.
Diretso kasi para may mag-comment sa atin.